Ayan, punta tayo sa kanto ulit kasi kunin natin yung ating parcel. May deliver tayo galing sa Shopee. Oh, ganda din ng bangka nila, oh. Kaso yung sa kanila, sira na.
Sira na yan.
Ano yung kahoy? Ay, hindi.
Hindi. Plastic na binalutan ng...
Ayan, so far, hindi pa rin nagbabago yung lalim ng tubig. Ganun pa din. Pang ilang araw nang hindi umuulan, pangatlong araw na. Tatlong araw nang hindi umuulan yan, ha? Pero ganun pa din.
May bagyo pa.
Wala na yan, di na yan dito dadaan. Hanggang dito talaga ang taas ng tubig, oh. Paghapon din kasi nag-high tide, eh. Saan na ba yun si Kuya? Saan na yung di-deliver sa atin? Ayan yata yun. Kasya kaya yun dito, Tajing? Medyo mabigat yun eh. Okay lang. Dito mo banda, Tajing. Yan. <clears throat> Kuya! Ganda ng service ko, no? <laughs> Sige tayo, tulong mo pa doon. Ah, dito na lang. Kuya, patulong ako, no? Palagay dito. Hindi kaya nung limousine ko dyan eh. <laughs> Patulong ka, Tajing. Mabigat yan. Tulong kayo. <clears throat> Tajing, lagay mo maayos yung hindi tayo lulubog, ha? La, kuya, ayusin mo baka lumubog kami. Magaan lang ba? Lagay mo lang maayos. Yan.
Ayan.
Tingin mo, Tajing, kaya niya?
Yun.
Salamat, kuya. Sige, Tajing, tara. Ayan na, balik na tayo.
Kuya, kuya.
Lolo, baka lumubog to, Tajing. <gasps> Ah, dito kasi mababaw, no?
Oo.
Kaya sumasayad. Ayan, mababaw na siya dito medyo. Okay, fine. Ayan, si Tita Jing ang ating bangkera. Yun. Hindi tayo lulubog, Tajing.
Basta't walang gagalaw, walang hihinga.
<gasps> Lululululululu. Bigat pa naman to. Ayan, unbox ko yan sa inyo. Ano to? Ito yung manual na treadmill. Pakita ko sa inyo yung unboxing nito.
Ayan, sige, uwi na kami. Bye.